People brought to Jesus all the sick and those who had evil spirits.
Hi, good day, and happy Sunday, everyone. Ako si Brother Mac Jun. Tara, makinilay. Ang ebanghelyo natin ngayon ay karugtong sa ebanghelyo natin noong nakaraang linggo na kung saan nagpalaya ng demonyo si Jesus na sumapi sa katawan ng isang lalaki. Ngayon naman si Jesus ay nagpagaling ng mga may sakit, nagturo ng mabuting balita at nagpapalayas ng masasamang espiritu. Isa na marahil ang mga ito sa ministeryo ni Jesus na kung saan alam nating lahat. Si Jesus ay nagpakita ng habag sa pamamagitan ng pagpapagaling sa biyanan ni Simon at sa iba pang may sakit. Itinuro nito sa atin ang kahalagahan ng pag-aalaga sa mga nangangailangan at paggamit ng ating mga kakayahan upang maibsan ang pagdurusa. Sa kabila ng kanyang lumalagong katanyagan, si Jesus ay hindi naghangad ng katanyagan o pagkilala, ngunit sa halip ay nakatuon sa paglilingkod sa iba. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagpapakumbaba at paglilingkod sa iba ng walang pag-iibot at walang halong o walang kapalit. Si Jesus ay regular na umaalis para pumunta sa liblib na lugar upang manalangin, na binibigyang diin ang kahalagahan ng paggugol ng oras sa panalangin at paghahanap ng pakikipag-isa sa Diyos. At malinaw kay Jesus ang kanyang misyon na ipangaral ang mensahe ng kaharian ng Diyos. Kaya hinihikayat tayo nito na tukuyin ang ating layunin at misyon sa buhay at ituloy ito ng may dedikasyon at pagtuon. Brothers and sisters, lahat ng naniniwala kay Kristo ay maaaring mapagaling sa kanilang mga karamdaman, maaaring matulungan sa kanilang pangangailangan at mapalayas ang mga nakakasira sa buhay natin tulad ng adiksyon sa kung anumang bagay na nagpapalayo sa atin sa Diyos. Pero ang tanong, may oras ka bang manalangin? Naglalaan ka ba ng oras para mapapatibay mo ang iyong relasyon sa Diyos?
Sana maging katulad tayo ng mga tao sa Ebanghelyo na hinahanap si Kristo para gumaling, makinig sa mabuting balita at mapalayas ang masasamang espiritu na nagpapahina sa atin. Prayer is the key sa lahat ng ating problema para ang koneksyon o relasyon natin sa Diyos ay maaaring mapatibay at nang tayo ay gumaling sa lahat nating nararamdaman o nararanasan. Jesus is the answer. Have a good time.